Mel Robles, makinig ka. Thinking Pinoy, makinig ka. Alias RJ nito. Makinig kayong dalawa. Oras lang na may masamang mangyari dito kay Maharlika at dito kay Sass Rogando Sasot, gagawin ko kayong dalawa na bagoong. Isasalang ko kayo ng buhay dito sa grinding machine ko para gawin ko kayong mga bagoong. Pagkatapos maging bagoong kayo, ipapadala ko kay Lisa at para gawin niyang chaser pagka lumalaklak siya ng alak. Ayan. Mabuti na yun, nagkakaintindihan tayo. At pero bago yan, siyempre, ay tanggalin ko muna yung mga bayag ninyo at ipaihaw ko rito, ipadala ko rin kay Lisa para gawin niyang pulutan. Alam niyo na ang mangyayari sa inyo kung ano man ang mangyari na masama dito sa kay Maharlika at kay Sass Rogando Sasot. Anyway, bago tayo pumunta ng main topic ko, ay siyempre, maaari ba namang hindi ko pwede, hindi ko babatiin ito mga <laughs> subscribers ko. <laughs> Hindi ko pwedeng kalimutan to. Kahit gaano kainit ang ulo ko, ay sisiguraduhin ko mabati silang lahat na sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at yung mga sakit ninyo ay tuluyan ng mawala, tuluyan na kayong gumaling, at tuluyan na rin ibigay sa inyo ng ating Panginoon ang swerte na lagi kong sinasabi. Ayan. At doon sa mga hindi naniniwala, doon sa sinasabi ko na kapag ka nag-subscribe kayo dito sa channel ko ay suswertehin at gaganda, gugwapo kayo. Oh. Yan na, nasa comment naman po yan eh. Nasa mga comment naman yan, nababasa naman po ninyo yung mga comment. Hindi ko na po kailangan na idukdukan pa sa inyo. Kasi ang sinasabi ko nga rito, kung mayroong malakas sa Panginoon, ako yun. Hindi pwedeng maging malakas sa Panginoon itong si Romualdez ito na mukhang tuko. Mukhang kanggaro na, mukhang tuko pa. Oh, ngayon, sinabi ko yan, na kapag ka napanood ninyo ang video ito, tapos hindi nyo pinindot ang subscribe, lalo kayong papangit. Oh, kagaya nitong si Kwan. Nitong si, sino to? Si Suarez. O yan. Sinabihan ko yan dati. Minessage ko yan, sabi ko, Mr. Suarez, mas magandang mag-subscribe ka sa channel ko para sa ganun gumwapo ka. Inignore niya. Hindi niya sinunod. O, ano ngayon ang mukha niya? Mukhang ulupong. No? <laughs> Hindi nag-subscribe eh. O, ito namang si Kwan. Si Benny Abante. Sinabi ko rin niya na mag-subscribe sa channel ko. Inignore din niya. Hindi niya pinansin yung sinasabi ko. Anong nangyari sa kanya? O, tingnan mo yung itsura. Parang mukhang bayawak na puyat. <laughs> Yan ang sinasabi ko sa inyo. Oh, <clears throat> di ba yung sinasabi ko, gagaling ang inyong mga sakit at susurtihin kayo? Nandyan po yan sa mga comment. Hindi ko na po kailangan na idukdukan dito sa inyo dahil kilala ko ang sarili ko. At kilala ko rin ang sarili ko na mayroong sampalataya sa ating Panginoon. Ayan. Kaya pagka sinabi ko, sinabi ko. Oh. Kagaya dito kay Kwan. Minessage ko rin yan dati si Tambunting. Sabi ko sa kanya, mas magandang mag-subscribe ka dito sa channel ko para gumawa ka. Inignore din niya. O, ano ngayon itsura niya? Mukhang television. O, di ba? Tingnan mo yan. Ito lahat yung mga in-invite ko yan. Ibig sabihin, hindi na ako nagkulang sa kanila ng pagsasabi na mag-subscribe kayo rito sa akin para gumwapo, gumanda kayo. Pero, ini-ignore ninyo eh. O, ngayon, para may habol ba, pwede pa kayo humabol. Pindutin nyo na subscribe para gumanda, gumwapo, at swertihin kayo, matanggal pa yung mga sakit ninyo. O, di ba? O, tingnan nyo lang ito si Kwan. Ito, masabi ko talaga itong si Bato de la Rosa. Sabi ko dati sa kanya, at kung gusto mong gumapo, mag-subscribe ka sa channel ko. Ah, ganun ba yun? Sabi niya ganyan. Adi, ang ginawa nga talaga, nag-subscribe siya. Aba, nakaisang taon na, hindi pa raw siya tinutubuan ng buhok. Oh, tapos tinawagan niya ako. Sabi mo, sa akin, pag nag-subscribe ako sa channel mo, Mr. Verana, gugwapo na ako. Oh, sabi ko, di ba gwapo ka? Eh, bakit hindi pa ako tinutubuan ng buhok? Ay, sagot ko sa kanya naman, ay wala nang pag-asa yan dahil magmula panganak mo, kalbo ka na talaga eh. Naghahanap ka pa na tubuan ka ng buhok. Ikaw talaga. Pero tingnan mo naman ang tsura mo, gwapo ka. Oh, yung nga lang, kalbo ka. Eh, talagang wala na, hindi wala na magagawa yung power ko para patubuin ko ang buhok mo. Oh, yan ang totoo dyan. Oh, tingnan mo.
Oh. Gwapo si De La Rosa, pero wala nga lang buhok. Ay talagang wala na tayong magagawa doon eh. Kahit pa paulit-ulit kong tanungin yung wallet ko kung may pag-asa pa bang tubuan ng buhok ito. Si De La Rosa ay wala na eh, nagre-react talaga eh. Pero anyway, subukan ko pa rin nga tanungin yung mahiwagang wallet ko kung tutubuan pa ba ito ng buhok si De La Rosa. Oh, eh, tanungin natin, tutubuan pa ba ng buhok si De La Rosa? Oh, ayan. Nag-react yung wallet ko, hindi na raw. Oh, ordinary yung wallet yan. Ang laman niyan, oh, tingnan niyo ang laman. Oh. Ulitin natin. Tutubuan pa ba ng buhok itong si De La Rosa? Tingnan natin. Oh. Mas lalong siya sumiklab. Ito bang si Suarez ay mananatiling ulupong? Mukhang ulupong. Tanungin natin. Oh, oo daw. Oh, di ba? So, ngayon, hindi magsisinungaling itong wallet ko. Ha? Wala nang pag-asa yung buhok mo, Mr. De La Rosa, pero gwapo ka naman. Oh, at ang sinabi ko sa iyo dati, kung natatandaan mo, pag nag-subscribe ka sa channel ko, suswertihin ka. O, di ba't maliwanag yung sinabi mo sa akin, tinawagan mo ako, nung nanalo ka bilang senador, anong sabi mo sa akin? Mr. Verana, salamat, totoo pala, naswerte ako. Nung makapag-subscribe ako sa channel mo, tingnan mo, senador na ako, kalbo nga lang. O, yan. Yan ang mga katunayan. Itong mga sinasabi ko ay may mga katotohanan. So, ano pa? Kailangan pa ba rito, kailangan ko pa ba rito magpakita ng mga katibayan? Ah, hindi ko na kailangan. Unang-una kitang-kita nyo. Yung mga nanood, makapanood ng kwan ko, nitong mga video kong ito, pinanood nyo tapos hindi nyo pinindot ng subscribe, nako. Bukod na sa mamalasing kayo, papangit pa kayo. Tandaan nyo yan. O tingnan mo yan. Tingnan mo si Paduano. Parang kwan ito, parang tuko. Ang itsura. Kasi nga, pinapa-subscribe ko, ayaw mag-subscribe. Kasi umaasa sa na suswertihin siya dahil naging congressman na siya. Oh. Ayaw niya mag-subscribe. Oh, ngayon, anong itsura niya ni Paduano? Mukhang puyat na tuko. Tingnan mo natin sa wallet ko kung ito ba ay kailan ba mamamatay itong si Paduano. Oh, tingnan natin kung aabutin pa ito ng sa isang taon. Oh. Ay, nako, hindi na raw. Oh, kagaya nito si Gregorio. Di ba? Pinakita ko diyan sa inyo.
Na tinusok ko yung lalamunan niyan, yung ngalangalangan niya ng karayom. Dalawa yung nilagay ko. Ngayon, hindi na nakakakain. Oh. Eh, paano makakakain kung dalawang karayom nakatusok sa ngalangala mo? Hindi ka nga makakakain. Mamamatay ka niyan. Oh. Nandyan na raw. Nasa ko na rin daw yan. Nasa St. Luke's na rin daw. Ayon doon sa pulang bayawak ko. Kasi, sinasabi ko rito, kung si Maharlika ay mayroong puting ahas, ako naman ay mayroong pulang bayawak. Ah. See? Ah, makakalibre pa kaya ito si kwan ito? <coughs> Si Goryo nito? Ay malamang hindi na. Oh, kasi naitusok na ang lalamunan niyan eh. Oh, yung si Lisa, ano mangyayari? Bukas ba lalong lalaki ang tiyan? Dahil tinusukan ko na rin ng karayom yan? Tatanungin natin yung mahiwagang wallet ko. Oh, kung ito ba ay si Lisa ay mas lalaki pa ang tiyan at magiging parang palakang lason ito itsura. Oh, tingnan mo ito. Oh, hindi nag-react oh. See? Ibig sabihin, hindi raw. Oh. Hindi raw hindi raw ano to? Hindi raw lalaki. Pero baka mali yung tanong natin eh. Ito bang si Lisa na ito, itong tiyan ba ni Lisa na ito, mas lalo pa bang lalaki? Yun ang tanong. Yun ang sagutin mo. Itong wallet ko na ito, minsan may sira ng ulo eh. Oh, yun ang tanong. Eh, iba-iba ang sinasagot ito. Tingnan natin kung may reaction itong wallet ko. Ay, na, ayaw, nag-react. Ah, kanyan. Ah, papakita ko lang sa inyo. Walang gasol, walang tangke ng gasol diyan. Diyan, oh, makikita niyo naman. Eh, putang ina. Sabi ko pa naman, allergy ako makahawak ng pera eh. Oh, walang tangke ng gasol yan. Ah, yun ang sinasabi ko sa inyo. Ah? Oh, alam mo na, Mel Robles ang nangyayari sa iyo. Kung may nangyaring masama dito kay Sass Rogando Sasot at dito kay Maharlika, alam mo na ang mangyayari sa iyo. Gagawin kitang bagoong, tapos papadala ko kay Lisa, gagawin niyang cheeser yang katas ng bagoong ninyo. Kasi gigilingin ko kayo ng pinong-pino, lalagyan ko kayo ng asin, oh, ay wala na kayo. Kaya kung ako sa iyo, bago ko pa magiling kayong dalawang ni Thinking Pinoy ng buhay, umuwi na kayo rito, huwag na kayo dyan sa kwan at nagpakasasa na kaya kayo mangulimbat ng mga animal kayo. Nagpasasa na kayo sa pagsashopping dyan ng kung ano-ano mga branded na mga gamit ang mga pinagbibili nyo.
Ay bullshit kayo. Ah, tapos ngayon, lumabas 150,000 ang binayad nyo para maipasara, para maligwak yung FB page ni Maharlika at ni si Sasot. Ibig sabihin, 300,000 ang binayad nyo sa IT na nag-close ng kanilang mga FB account. Oh. Napakasasama ninyo talaga. Sobra. Kaya naman, dito pa lang sa lupa, susunugin ko na kayo sa pamamagitan nitong wallet ko. Pagdating pa sa taas, sa impyerno pa kayo, masusunog na mga yawa kayo. Buisit kayo. Isa rin itong si Romualdez na ito, wala nang ginawa ka talaga ito kundi magnakaw ng magnakaw itong animal na ito. Imaginein mo, tarantadong to, ha? Para malaman niyo mga kababayan. Binigyan niya, ayon sa aking pulang bayawak, binigyan niya lahat. Kung siguro may tumanggi dyan, eh, hindi ko sigurado. Pero sinasabi ko rito, lahat ng mga congressman, binigyan niya ng tigda 2 milyon para papirmahin yung mga congressman niya, pinauwi niya sa mga distrito nila, papirmahin yung mga kababayan nilang na nasasakupan itong mga congressman na mga gonggong na ito. Ha? Tigto 2 milyon. <coughs> Imaginin mo. Tapos iutos lang niya sa mga driver niya, mga katulong ng litsing congressman ito, papirmahin na yung mga kababayan natin na walang kaalam-alam, walang kamalay-malay, pipirma sila, aabutan sila ng 100, 200, tapos ang kwento. Yan na yung pinapipirmahan na yung sinasabi nila na People's Initiative na. Ha! <coughs> Bullshit ka. Ikaw din, Romualdez. Hindi lang kita gagawing bagoong. Ha? Ipapakain pa kita ng buhay dito sa mga buaya ko. Bullshit ka. Maniwala ka sa akin. Ha? Tingnan nyo rin ito. Tingnan mo yung si Romualdez. Pinapasubscribe ko dito sa channel ko dati yan eh. Ayaw niya. Tingnan yung itsura. Pag naglakad, parang penguin. Pag tiningnan mo sa taas yung mukha niya, mukhang tuko. Oh. Gaya ni Thinking Pinoy, parang kanyan eh, parang kuhol na malaki mukha. Kasi alam niyo ba kung bakit ganyan ang mukha ni Thinking Pinoy? Kasi nga, sinabi ko patay gutom yan eh. Walang ginawa yan, kundi kahit hindi imbitado sa mga handaan, pumupunta siya. Tapos, i-stackin na dito. Hala, magpapakabusog muna yan. Tapos, subo na subo yan, i-stack na dito sa magkabilang pisngi niya. Kahit tingnan mo, nakalobo lagi yung pisngi niya. May naka-stack na pagkain yan. Ha? Ganyan yan. Swapang kasi yan eh. Oh, swapang yan. Kaya parang unggoy na naka-stack dito yung kwan.
Yung pagkain. Kasi, yun yung mga sign ng mga magnanakaw ng mga tao. Ito naman si Mel Robles ito. Ay, ang alam lang nitong bilhin ni Kwan eh. Kangkong. Yun lang ang kaya niyang bilhin. Hindi siya makakabili ng isda man lang. O kahit natuyo man lang. Kangkong lang ng kangkong ang nilalamon niyan. Pero ngayon naman, putang, sabi ko sa inyo, big time. Paano, may amo silang big time din, na itong smuggler na ito. Baka sabihin nyo, hindi natin pinapangalan smuggler. Si Lisa. Sino pa bang smuggler? Buwa ka ng ina nyo. Oh. Yung isa rin dyan, sino ito? Yung yung matandang Pimentel, yung nag-cite in contempt kay Dr. Lorraine Badoy sa kay Eric. Tingnan mo, napakadalang magsalita dahil nga, ilang taon na ba yan? Ha? Siguro nasa na ba yan? Nasa 70 na ba yan? Tangina, 70 pa lang, ang dalang na niya magsalita. Hinahabol na niyang hininga na para na matandang, kung ito, tandang. Tingnan mo, kung ito sana nag-subscribe sa channel ko, hindi ganyan ang itsura niyan. Hindi mo mahahalatang 70 yan. Baka 25 lang makikita mo itsura yan, 25 lang. Pero hindi nag-subscribe sa akin yan, tingnan mo, 70 o 80 na ba yan ang itsura niyan? Oh. Pero, wala talaga, dinaig ko dahil ako, 175 years old na, ito ang itsura ko. Ah. Tingnan nyo. Halos sa itong 175 years old na ito. Tingnan nyo naman. Halos sa nagpapakamatay na si Migs na gusto pa niyang balikan ko siya. Oh, tingnan mo. Sa totoo lang, ako talaga ang nag-break niyan sa kanya. Hindi naman siya. Ako, brinik ko yan kasi bubo nga. Kaya walang katigil-tigil yan sa panunuyo sa akin. Ah? Kung ano-anong ipinadala rito, yun, nagpadala sa akin ng wine. Kasi sabi niya, paborito ko raw yung wine. Gonggong, paano ko naging paborito ang wine na hindi ako umiinom ng kahit ng anong alak? Oh. Di yun, kita ng mga bodyguard na ibinuhos ko dito. Oh. Kaya talagang kwan. Imagine mo, sabi ko nga, 175 years old pero pinagkakaguluhan. Oh, si Amy. Talagang nag-aantay na ligawan ko.
Nung nabalitaan niya nga ibrinik ko na ito si Migs, abay nagpakyut sa akin yan. Pero sabi ko, pwede naman kitang ligawan. Sabi ko ganyan. Kaya ang problema, may kapalit. At ang kapalit noon, ibulgar mo itong kapatid mong bangag at ibulgar mo sa taong bayan na hindi na kailangan pang pagtagalin itong kapatid mong bangag na ito dahil lulubog lalo ang Pilipinas, lalo't nandyan yung asawa niyang kawatan. Hindi niya sinunod. Oh, di tama na. Binigyan ko pa ng oras. 72 hours lang binigay ko. Hindi niya sinunod. Anong gagawin ko ron? No way. Sinabi ko sa kanya, no, wag mo na akong asahan pa na ligawan kita. No way. Wala na. Ano ako? Kada, sos, kung tutuusin, kadami-daming mga kanyan, kadami-daming mga gustong magpaligaw sa akin. Ha? Mga mapapolitika, mapapa-artista. Kasi nga, naiiba raw ako dahil nga 175. What pa? Kumbaga sa manok, <laughs> kumikikig pa. <laughs> Oh. Ayoko nang banggitin yung mga artista na mga gustong yung mga naging ex ko. Ayoko nang banggitin. Dahil baka mainggit lang itong si Romualdez. Mainggit lang ito si Paduano. Itong si Tiangco dyan. Yan sa Tiangco, yung congressman na laging puyat. Yung kasamahan nila dyan, no, nag-hearing dyan kay Eric at saka kay Dr. Lorraine Badoy. Yan. Parang kwan din yan. Parang puyat na bayawak din. Kaya yung mga yan, wala ka mapili dyan sa mga animal na yan. Kaya sinasabi ko rito dito nga, paulit-ulit ko sinabi, tanggapin nyo itong hinahamon ko sa inyo, magpatayan lang tayo. Dahil iaalay ko ang buhay ko para dito sa mga mahihirap kong kababayan, para gusto ko ring mabawasan na ang mga kawatan dito sa Pilipinas. Kaya paulit-ulit ko kayong hinahamon ng mga animal kayo. Paulit-ulit kong sinasabi sa inyo, tanggapin nyo ang hamon ko dahil ito lang ang paraan kahit papaano ay mabawasan ang mga kawatan. Ilan ba kayo lahat dyan sa Kongreso? Nasa 350? Sige, pagpalagay na natin na yung 50 doon, kasi hindi naman lahat talaga mga kawatan. Okay, so ipagpalagay na natin doon yung 50 ay hindi kawatan. Yung 300 ang mga kawatan. Kayong mga 300 na mga kawatan kayo. Hinahamon ko kayo. Ako lang mag-isa. Diyan tayo sa Luneta. Diyan tayo magpatayan.
At sisiguraduhin ko sa inyo, diyan kayo mga 300, tangina nyo. Sinasabi ko, pag hindi ko kayo napatay in 10 seconds, talo ako. Pero sisiguraduhin ko kayong 300 na mga kawatan, malalagutan ng hininga, mga yawa kayo. Sinasabi ko na yan. Mga bullshit kayo. Ha? Makikita nyo yung mga, ipapakita ko na yung mga pinupuntahan ko. Ha? Para lang malaman ninyo na talagang marami akong tinutulungan. Pero hindi ko na ipapakita yung pagbibigay ko sa kanila dahil ayaw kong magmukhang mga aso itong mga kababayan ko, mga mahihirap. Wala akong ginawang dito kundi mag-ikot. Dahil sinabi ko naman sa inyo na kapag natapos yung project ko, wala akong aasikasuhin dito kundi itong ating mga kababayan mahirap na i-extend ko pa yung pagtulong dito sa ating mga kababayan. At yan na nga ang ginagawa ko sa ngayon. At makikita niyo yan sa mga biyahe ko. At para gusto ko lang kasing ipakita, ipamukha dito sa mga congressman na ito, na kayo at talaga ang tunay na mga kawatan, tunay na nagpapahirap dito sa mga mahihirap kong kabayan, dapat lamang na magkandamatay na lang kayo, mga animal kayo. Again, attention kay Mel Robles, kay Thinking Pinoy. Pag may nangyaring masama kay Maharlika at kay Sass Rogando Sasot, gagawin ko kayong bagoong para ipadala ko kay Lisa. Maliwanag yan. So, kahit pa saan ka magtago, kahit pa bumalik ka sa matres ng nanay mo, hihilahin kita. Maging ikaw rin na Thinking Pinoy. Kailangan problema. Baka hindi ka natanggapin ng nanay mo dahil mukhang, ka na. Mukhang yung ano to, maraming kahawig ito eh. Mukhang pagong. Yung shell ng pagong, ganon. Tapos yung kuhol na pinalaking kuhol, ganyan itsura nito eh. Ewan ko lang kung tatanggapin pa ng nanay niya yan. Anyway, doon po sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat po muli. At sana ay patuloy po kayong pagpalain. At yun naman po talaga ang inaasahan ko mula sa ating Panginoon na ibaba na sa inyo ang pagpapala sa lalong madaling panahon. Maraming maraming salamat po.